Ito ang mga halimbawa ng mga immoral na gawain sa mata ng madaming Pilipino na hindi naman illegal sa batas ng Pilipinas. Ang sabi nga nila ay huli pero hindi kulong. Infidelity sa mga hindi kasal, boyfriend or girlfriend relationships at live-in partners. Ito ay kinamumuhian ng mga Pilipino pero hindi illegal hanggang sa nasa tamang edad ang mga taong ito na may pahintulot at consent sa kanilang ginagawa. Kahit magkaroon ka ng infidelity sa partner or karelasyon mo or ka-live-in mo ay walang kaso ito sa batas, kahit ilan pa man yung kalaguyo mo o kahit parehas pa kayo ng kasarian.
Ganyan naman kayo mga lalaki, di ba? You only love us when we're whole and when everything is perfect.
Number 2, pagsisinungaling sa mga kaibigan at kamag-anak. Mula sa bahay hanggang sa paaralan, ang pagsisinungaling ay kinagagalitan ng madaming Pilipino, pero kahit ito ay immoral, hindi ito illegal. Kung ikaw ay under oath o witness ka, o may kinalaman sa pera at ari-arian, diyan papasok ang legality, pero yung mga kasinungalingan na taglay mo ay hindi illegal, wala lang talagang may gusto sa iyo at maniniwala.
Ano ba? Yun yung sinabi mo eh.
Read between the lines, Alex.
Eh, di ako plastic!
Plastic ka! Because if you had any amount of decency in your body, you would not have asked in the first place.
Huwag mo akong Ingles-Ingles eh!
Ingles o hindi, you know what I mean.
Number 3, masama ang ugali mo at balasubas kang kausap. Madaming tao ang galit sa mga ganitong uri ng tao, hindi lang Pilipino, pero ito ay hindi illegal. Kung mapapansin nyo ang mga nasa cashier ng schools ninyo, mga nasa public office na mga windows at iba pang mga taong akala mo galit lagi sa mundo, sila ay masama lamang ang ugali at pangit ang tabas ng dila, pero hindi sila lumalabag sa batas unless may paninira at pag-aabuso sa kanilang mga salita at kilos.
Sana lumayo ka na lang. Sana umiwas ka na lang, maiintindihan ko pa yun.
Number 4 is gossiping. Kung ikaw ay chismoso o chismosa at laging updated araw-araw sa chismis, pues congratulations. Isa kang tipikal na kinaiinisan at kinagagalitan ng mga Pilipino, pero kahit anong chismis mo kung hindi ito paninira, misinformation at iba pang may kinalaman sa batas, yang ugali mong yan ay legal. Pero katulad ng mga masasama ang ugali, balasubas kausap at sinungaling, ay isa ka sa mga kinamumuhian ng bansang Pilipinas, kaya sana kainin ka na ng lupa.
Yung tanong ko, sagutin mo, are you f***ing my husband?
Minsan!
Number 5 ay di pagrespeto sa matatanda. Not respecting elders ay isa sa mga pinakaayaw ng majority ng mga Pilipino. Mula bata ito na ang tinuturo hanggang sa pagtanda at paaralan, pero kahit gaano ka man kabastos sa iyong magulang, hanggang hindi mo sila sinasaktan o gumawa ng illegal sa kanila, ay kinokonsiderang legal. Wala nga lang magmamahal sa iyo, kundi ang pagmamahal ng isang magulang, kaya good luck sa buhay mo.
Ito, kahit na mawala ka pa.
Huwag ka magmagaling! Dahil wala kang alam!
Eh ikaw! Anong alam mo?